Ang mga multo sa sementeryo. Tuwing undas, nagiging masigla ang maliit na baryo ng San Felipe. Lahat ng tao ay pumupunta sa sementeryo. May dalang kandila, bulaklak at pagkain para alalahanin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Pero sa kabila ng halakhakan at pag-aalay, may mga kwentong pilit na itinatago ng matatanda, mga kwentong hindi dapat marinig ng mga bata. Si Lara, labing-anim na taong gulang, ay unang beses na sasama magdamag sa sementeryo, ayon sa kanyang lola.
Huwag kang lalayo sa puntod natin kapag alas dose na ng gabi. Irespeto mo ang mga kaluluwa, huwag kang magbiro.
Ngunit dahil sa kuryosidad, lumabas si Lara ng tent ng mag-isa habang natutulog ang pamilya niya. Bitbit ang maliit na flashlight, naglakad siya sa pagitan ng mga nitso, nagmamasid sa mga kandilang kumikislap. Habang naglalakad, napansin niyang may isang grupo ng mga tao sa malayong bahagi ng sementeryo. Nakaupo sila sa paligid ng isang malaking puntod, may dalang pagkain at kandila rin. Nakangiti silang lahat, pero tahimik, walang ingay, at tila walang aninong nahuhulog sa lupa. Nilapitan niya ito at marahang nagsalita.
Hello po, gabi na. Baka gusto niyong sumama sa amin, may pagkain pa po sa amin.
Isang babae mula sa grupo ang tumingin sa kanya. Maputla ang balat, parang kandilang nauupos, at malamig ang mga mata.
Ayaw mo bang makialay sa amin?
Napaatras si Lara. Sa sandaling iyon, umihip ang malamig na hangin at biglang namatay ang kanyang flashlight. Naramdaman niya ang paggapang ng lamig sa kanyang batok at nang bumalik ang ilaw, wala na ang grupo. Ang mga kandilang iniwan ay nakatirik pa rin, ngunit ang mga iyon ay nakalagay sa mga puntod na may mga pangalang hindi niya mabasa, natatakpan ng lumang lumot. Takbo si Lara pabalik sa kanyang pamilya. Nanginginig pa rin siya nang sabihin ng kanyang lola.
Yan ang sinasabi ko sa iyo. Tuwing undas, bumabalik din ang mga kaluluwa para dumalaw sa kanilang mga puntod. Hindi lang tayo ang bisita rito, apo, sila rin.
Kinabukasan, nang marinig ni Lara ang mga kapitbahay na nagkukuwento, may nabanggit silang pamilya na matagal nang patay, nasawi raw sa aksidente noong undas din. Labing limang taon na ang nakararaan. At nang ipakita ang lumang larawan sa kanya, nanginig si Lara. Sila ang grupo ng mga taong nakita niya kagabi, ang mga bisitang hindi na dapat bumabalik.
Mula noon, tuwing undas, hindi na naglalakad si Lara sa sementeryo kapag hating gabi. Alam niyang hindi lahat ng dumadalaw ay buhay. Lumipas ang tatlong taon matapos ang gabing iyon. Hindi na muling nagbalik si Lara sa sementeryo tuwing undas hanggang ngayong taon. Pumanaw na kasi ang kanyang lola at doon ito inilibing sa mismong sementeryo ng San Felipe. Gabi ng Nobyembre uno, madilim ang langit at tila mabigat ang hangin. Ang mga kandila ay nagliliyab ngunit madaling napapatay ng malamig na simoy. Tahimik ang paligid, kakaiba sa dati. Kasama ni Lara ang kanyang pinsan na si Miko, na mahilig magbiro.
Huwag kang matakot, Lara. Mga multo. Baka imagination mo lang dati.
Ngunit sa loob-loob ni Lara, may nararamdaman siyang presensya. Parang may mga matang nakamasid sa kanila mula sa dilim. Habang nag-aalay sila, napansin niyang may mga kandila sa malayong bahagi ng sementeryo. Parehong lugar kung saan niya nakita ang mga bisita tatlong taon na ang nakalipas. Ngunit ngayon mas marami na ang ilaw at tila may naririnig siyang mahihinang bulong.
Halika na. Halika dito.
Hinila siya ni Miko.
Tara, tingnan natin.
Nang marating nila ang lugar, tumigil ang hangin. Ang mga kandila ay nakahilera sa bilog at sa gitna ay may isang lumang larawan, ang lola ni Lara, nakangiti. Biglang nagsimulang umapoy ang mga kandila, isa-isa, hanggang sa bumuo ng hugis ng mga tao, ang mga bisita mula sa nakaraan. Ngunit ngayon, hindi na sila nakangiti. Mapuputla ang kanilang mukha, nanlilisik ang mga mata, at ang kanilang mga labi ay bumubulong ng sabay-sabay. Bumalik ka na, Lara, kasama ka na namin ngayon. Tumakbo si Lara at Miko, ngunit habang tumatakbo, tila hindi sila umaalis sa lugar, paikot-ikot lang. Ang mga nitso ay nagbabago ng posisyon at ang mga pangalan sa mga lapida ay nagiging pamilyar. Miko de Vera, twenty twenty-five, Lara de Vera, twenty twenty-five. Hinila niya si Miko, pero nang lingunin niya ito, maputla na ang balat ng pinsan at malamig na ang kamay.
Nandito na tayo, Lara. Ang saya nila dito.
Nang magising si Lara umaga na, nakahandusay siya sa tabi ng puntod ng kanyang lola mag-isa. Wala si Miko. Nagtanong siya sa mga kamag-anak, pero sabi nila hindi raw sumama si Miko kagabi. Nasa bahay lang daw. Ngunit nang tinawagan nila ito, walang sumasagot. At makalipas ang ilang oras, natagpuan ng mga pulis ang katawan ni Miko sa labas ng sementeryo, lamig na, may marka ng kandilang natunaw sa palad. Tuwing undas mula noon, may nagsasabing may dalawang nilalang na nakikitang magkasamang nag-aalay ng kandila sa sementeryo ng San Felipe. Ang isa, nakangiti. Ang isa, umiiyak.
Pagkalipas ng ilang araw matapos ang nakakatakot na gabi sa sementeryo, hindi pa rin mapanatag si Lara. Paulit-ulit niyang naririnig sa panaginip ang mga boses ni Miko at ng mga kaluluwang nakita niya. Ngunit sa halip na takbuhan ng takot, nagpasya siyang bumalik sa sementeryo. Hindi para sumuko, kundi para unawain kung bakit siya tinatawag. Bitbit ang rosaryo ng kanyang lola at isang kandilang hindi nauupos kahit malakas ang hangin. Bumalik si Lara sa lugar, tahimik, walang ibang tao. Tanging mga lumang puntod at ang malamlam na liwanag ng buwan. Lumapit siya sa lapida ng kanyang lola at marahang nagsalita.
Kung nandito po kayo, tulungan niyo po akong tapusin to. Gusto ko nang magkaroon ng kapayapaan.
Isang mahinang ihip ng hangin ang dumampi sa kanyang pisngi. Dahan-dahang nagliyab ang kandila na dala niya at mula sa liwanag nito, unti-unting lumitaw ang mga kaluluwang bisita. Ngunit ngayon, hindi na sila nakakatakot. Ang mga mukha nila ay payapa. At sa gitna nila lumitaw si Miko, nakangiti.
Salamat, Lara. Nahanap na namin ang daan. Hindi kami mapaalis noon dahil sa mga alay na nakaligtaan, sa mga alaala naming naiwan, pero ngayong naalala mo kami, nakapahinga na kami.
Napatulo ang luha ni Lara, ngunit kasabay nito ay ang kakaibang init sa dibdib, hindi takot, kundi ginhawa. Habang nagsasalita si Miko, ang mga kaluluwa ay unti-unting naglaho sa liwanag ng kandila hanggang sa tuluyan silang mawala. Sa huling sandali, isang mahina ngunit malinaw na bulong ang narinig niya. Salamat sa pag-alala. Bumalik na kami sa liwanag. Kinabukasan, pagdating ng kanyang pamilya sa sementeryo, napansin nilang mas maliwanag kaysa dati ang paligid. Ang hangin ay presko at tila mas magaan ang pakiramdam ng lahat. Si Lara ay tahimik na nagdasal sa puntod ng kanyang lola, may ngiti sa labi. Simula noon, tuwing undas, hindi na siya natatakot sa sementeryo. Alam niyang bawat kandila ay simbolo ng pag-asa, hindi ng takot, at bawat dasal ay tulay para sa mga kaluluwang minsang nawala, ngunit ngayon ay nasa kapayapaan. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.